Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng konting kaalamang legal. Uh, kamusta na ba kayo? Yung aking mga subscribers, mga viewers, at uh, yung mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel, sana ay mawili kayong manood nitong aking mga vlogs, nitong aking mga videos. Uh, Kung magu- kung magugustuhan nyo itong aking uh, panibagong vlog, sana ay i-like ninyo, uh, mag-subscribe kayo at i-share nyo po para mas marami ang nakakapanood at uh, marami tayong natutulungan kahit konting uh, kaalaman lamang. Okay, so ngayon, meron na, uh, actually hindi ito panibago, kundi ito yung part two ng ating nasimulan na nung uh, nakaraan kong vlog, yung ano ba dapat ang, ang uh, hindi dapat gawin at dapat iwasan basta sa transaksyon sa lupa. Uh, ipagpapatuloy po natin ang discussion natin yan ngayon at uh, sana po ay uh, marami tayong matutunan. Okay, yan. Pag-usapan po natin yung ano, mga hindi dapat gawin at iwasan basta tungkol sa transaksyon sa lupa. Okay. Uh, una, pag-installment ang bilihan ng lupa, hulugan, dapat ay magpagawa tayo sa abogado, notaryo publiko ng tinatawag na contract to sell. Or yung, yung iba ang ginagawa ay conditional deed of sale. Oo. Hindi pwede yung ano, lista lang sa notebook, magbabayad ka, lilista lang sa notebook, yung monthly payment mo, payable in three years eh. Uh, pagkatapos eh, o kaya sa papel lang, pipirma ka para doon sa monthly payment mo hanggang mapuno o mag, yung mag, mag uh, full payment ka para sa binibili mong lupa. Mali po yan. Dapat meron tayong tinatawag na contract to sell. Papagawa kayo sa abogado, notaryo publiko, ilalagay doon ang mga terms and conditions ng bentahan. Magkano monthly, magkano down payment, uh, hanggang kailan ang bayaran, paano kung hindi matapos ang pagbabayad, may damages ba? Yan lahat ay inilalagay sa contract to sell. Na, na yun nga, gawa ng abogado at notaryado, parehong may protection ng parties. Kung ano man, kung ano't ano man ang mangyari, Iyan ay halimbawa hindi magkaintindihan later on, pag pumunta sa korte, meron kang dokumento na magpapatunay that there is a contract to sell. And th- there is a sales transaction going on. Although, hindi pa ito absolute. Sapagkat, yun nga, installment ng bayaran o yung tinatawag na hulugan. Okay, tandaan po natin yan. Okay, pangalawa, kung bibili tayo ng lupa, uh, mas, mas mainam na kumuha muna tayo ng tinatawag na certified true copy ng title sa Register of Deeds uh, at yung tinatawag na tax declaration sa Assessor's Office ng lupa na binibili natin. Okay, yun, yun talagang ideal eh for a buyer para masabing uh, ikaw ay yung buyer in good faith, pagkatapos eh, yung uh, very cautious ka uh, at yung uh, pagbili ng lupa ay maingat, mayroong caution, may diligence para hindi ka maloko. Okay, yan dapat ang gawin. Ang problema lang dyan, dyan ngayon ay yung, kasi meron tinatawag na Data Privacy Act. Dapat nga yan, ewan ko lang kung magagawan solusyon pa ng ating mga mambabatas, sapagkat ngayon, sa Register of Deeds at sa Assessor's Office, eh kailangan pa ng authorization o special power of attorney ng meron may-ari ng lupa bago ka makakuha ng ano eh, certified true copy ng title tsaka tax declaration. Eh, parang mahirap yon <clears throat> para sa isang buyer o kaya sa isang tagapagmana na gustong makita yung titulo ng ninuno niya o tax dec ng ninuno niya. Eh, yun nga, hahanapan pa siya ng authorization o S P A ng ano, ng mga ahensyang yan. So, sana magkaroon ng qualification kung alin ba talagang mga data o masabihan ang mga ahensya ng gobyerno kagaya ng R D at ng assessor at kung ano-ano pa, kung alin ba lang ang talagang mga dokumento na hindi dapat ibigay sa mga tao ng basta-basta na lang because of the Data Privacy Act. Anyway, going back doon sa ano, sa pagbili ng lupa, kailangan makakuha tayo ng certified true copy tsaka tax dec. Ngayon, kung kausap mo yung seller, edi siya magbigay sa'yo ng authorization.
o ng S P A para makakuha ka. Para masabing in good faith din siya na okay lang kung ma-check ng, uh, ng buyer yung certified true copy sa Register of Deeds ng titulo niya, yung hawak ng titulo, owner's copy. Kasi meron pang isang title naman na hawak ng Register of Deeds, makikita mo doon kung may mga sangla sa bangko, merong naghahabol, may kaso ang lupa. So ayan, tandaan po natin yan. Bago tayo bumili ng lupa, kailangan makakuha tayo ng certified true copy ng title at tax declaration sa assessor. Okay, ito. Marami rin nagtatanong sa akin ito. Ah, yung C L O A title, yung C L O A na awarded ng D A R sa mga farmer beneficiary, binigyan ng D A R. In fact, ngayon nga ay, di ba, nagkaroon ng ano ngayon, condonation ng pagbabayad ng uh, mga lupa na ibinigay sa mga magsasaka natin na yun na, kasi ang ano ay payable in twenty-five years. Bi-, ipina, binili ng gobyerno yan, ng D A R, sa may-ari ng lupa. Ngayon, ipinamahagi sa mga magsasaka na nag-ano na, nagtitil ng uh, lupa. Pero yun, payable in uh, twenty-five years. Ngayon, yung mga iba hindi nakakabayad, anong nangyari? Uh, gumawa ng batas at inimplement naman ng ating Pangulo na kinondone na. Wala nang bayad, wala nang utang. Lahat ng mga farmer beneficiary ng, ngayon. Kaya yan, binibigyan ng titulo nila sa iba't ibang probinsya ng ating bansa. Okay, ngayon yun yung C L O A, C L O A title. Ah, uh, merong mga nagtatanong sa akin, pwede po bang bumili ng C L O A title o pwede bang bilhin ng lupa na covered ng C L O A title? Pwede naman, kaya lang dapat lagpas ten years registration ng title sa pangalan ng farmer beneficiary. Kasi kung wala pang ten years, void ang bentahan eh. Hindi ina-allow yan ng ano, ng D A R. Hindi ka makakakuha ng D A R clearance. Hindi mo maililipat ang title sa pangalan mo at baka habulin pa yan ng D A R sa farmer beneficiary. Only after ten years, ang C L O A title covering a parcel of land can be sold after ten years. Uh, after registration ng title at possession ng farmer beneficiary yung title at lupa. Okay, mahalaga po yan. Ganyan din sa N H A, yung mga N H A properties, hindi yan agad na ibebenta. Three years ka pa lang sa lupa, ayaw mo na doon. Sa lupa't bahay na awarded sa'yo ng N H A.
Ibebenta mo na. Ah, hindi yan ma, hindi yan pwede, magiging void ang bentahan at hindi maililipat ng buyer ang, ang titulo sa pangalan niya. Kasi pagdating yan sa Register of Deeds, rejected yan. Automatic, pag nakita ng Reg-, Register of Deeds na wala pang ten years nakaregister ang title sa pangalan ng owner, reject. Hindi yan ipapa-transfer ang title. Okay. So, maliwanag po yan, ha, na, yung ten years, ten years ng sa C L O A at sa N H A title. Okay, meron din nagtatanong yung value ng mga lupa sa agricultural. Iba-iba kasi po ang classification ng lupa. Merong residential, agricultural, commercial. O yan. Yan ang mga classification. Uh, pag minsan nagtatanong sa akin, no, nasa probinsya, magkano daw per square meter uh, ang lupa, let's say agri-land, eh hindi ko po kayo masagot dyan sapagkat sa iba't ibang lugar ngayon, iba't iba ang value. Halimbawa, agricultural land. Kahit isang classification ng lupa, iba't iba ang value depende sa lugar. Yan nga po ang problema. Al- alam ko, there is an effort to ano eh, yung make uniform the value of the land based on its classification. Ibig sabihin, pare-pareho na. Dahil agri-land naman yan, pare-pareho na ang presyo kahit saan lugar sa Pilipinas, basta't agri-land. Uh, hindi ko lang alam ang residential at commercial. Uh, kung magagawa rin ganon. Uh, lalo na yung, siyempre, within the city, within Metro Manila, and nearby cities and towns. Kagaya namin, dito kami sa Calamba City, ay hindi natin alam kung ma-, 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 magagawang uniform na ang value ng properties. Uh, when it comes to residential, commercial, and industrial pala. Industrial. Okay. So, hindi natin masagot yan dahil iba't ibang lugar, iba't iba yung value ng lupa. Uh, marami namang basis para malaman ang value ng lupa. Merong yung accessibility, yung market value niyan. Malapit sa simbahan, malapit sa palengke, uh, isang factor yon. Uh, At marami pang ano yan, may, may zonal value ang B I R, may market value ang, ang assessor's office, merong talagang takbuhan ng bentahan doon na dictated by the market, yung kalakaran ng, ah, lugar, kung magkano nagbebenta ang mga tao, ah, dapat malaman din natin yan. Okay, so ayan, iba't ibang value ng lupa sa iba't ibang lugar. <clears throat> Okay, ito pa ang isa. Ah, hindi pwede, pag mag-asawa, hindi pwedeng magbenta lamang ang isa. Kailangan palaging magkasama ang mag-asawa sa pagbebenta ng lupa. Lalo yan, covered ng ano, Family Code nineteen eighty-eight, naging effective ang Family Code of the Philippines. Lahat ng conjugal property, ibig sabihin, pag-aari ng mag-asawa, kahit na sila ay magkahiwalay na, unfortunately, ay kailangan pa rin pag ibinenta nila yung dati nilang lupa't bahay, dapat ay pareho silang nakasign sa document, sa deed of absolute sale. Void po eh. Ah, walang bisa kapag ibinenta ng isa lamang without the consent of the others. Kaya, yung mga buyers, kapag sinabing hindi na sinabi sa inyo ng seller, hindi, magkahiwalay na kami eh. Akin naman to, ako nagpundar nito, ako na lang pipirma sa deed of sale. Tapos, tatakbo na lang ang seller mo sa abroad, hindi mo na alam kung nasaan. Ngayon, yung deed of sale mo, hindi pala pwede dahil walang pirma yung asawa. O, nasa iyo nga ang titulo, sa pangalan nila, nasa iyo ang lupa, pero hindi mo malilipat sa pangalan mo. And later on, paano paglilipat sa mga anak mo and the future generation? Yun ang problema. Okay, so tandaan po natin, basta't mag-asawa nagbebenta, pareho dapat nakapirma. Kahit kung nakalagay ay spouses, A and B, pareho nakapirma. Kung spouse A married to B, spouse B, uh, spouse A nakapirma pero nakalagay doon with marital consent o with my conformity, yung asawa. Nakapirma rin. Okay. Ah, okay, ito ang susunod. Halimbawa, pagbili ng ano, portion ng lupa, marami rin nagtatanong nito. Halimbawa, one thousand square meters ang pag-aari ng tiyuhin mo. Ngayon, eh, mabait sa'yo, pagbibilang ka ng one hundred fifty square meters para makatiri ka doon sa lupa na hindi na rin malayo sa kanya. Ah, so, Yan ay ang pagbili ng tinatawag na portion of, portion of land. Parte ng lupa. Bahagi ng lupa. Ah, yun nga, papasukat lang yon, papasukat muna yung one thousand, hindi, yung nine fifty, eight fifty, tsaka yung one fifty na binili mo. Dalawang titulo ang labas niyan later on, ano? Sino ba nagpapasukat? Sino magbabayad? Siyempre, pag hindi, or, hindi naman talaga nagbebenta ng lupa ang binilhan mo at ikaw ay pinagbigyan lamang, ikaw na bahala sa pagsusukat niyan. Sasabihin ng may-ari ng lupa, bahala ka na dyan. Basta't pumapayag akong bilhin niya ang lupa na yan, so ikaw na bahala sa pagpapasukat, et cetera. Saka sa pagbabayad ng buwis, ng transfer of title. Ngayon, yung mga regular na ano, nagbebenta, uh, usually, sila nagpapasukat niyan kasi pinipiraso-piraso na nila yung lupa, subdivided na, bago nila ibenta, may title na. Meron, meron namang nagbebenta, ang problema ay mother title pa, subdivided na ang lupa, pero naka-mother title pa. Yan, mahirap. Medyo mahirap kasi hihiramin mo pa ang mother title niyan. Eh, ang gusto ng may-ari niyan, sabay-sabay ang ano, benta ng lupa. O magkakasunod para mas marami, mas madaling maglipat ng titulo, ah, hindi, hindi masyadong magastos. Hindi kagaya nung isa-isang maglilipat ng uh, titulo ng subdivided lots. Okay. Ah, ito. May, merong ano, pag nakatransfer ka na ng title sa pangalan mo as new owner, buyer ka, nakabili ka ng ano, lupa. Ngayon, eh, new owner ka na. May title ka na. Ang gawin mo, ang dapat gawin, ay wag nang ano, yung, ang hindi dapat gawin, wag nang patagalin na i-transfer din yung tax declaration sa assessor's office. Kailangan mo rin i-transfer agad yun. Napakadali lang naman ng proseso doon. Padalhin mo lang titulo, deed of sale, tapos ilan pang mga dokumento. Ipapakita yun sa ano, iiwanan sila ng kopya nun sa assessor. Ililipat na yung tax declaration sa pangalan ng ano, sa pangalan ng new owner, sa pangalan mo bilang new owner. Huwag na natin patagalin yun. Uh, although, Uh, kasi pag minsan, pag tumagal, uh, nasa pangalan pa yun ng ano, although kung nagbabayad ka ng amilyar taon-taon, sa resibo naman makikita yung pangalan mo. Kaya lang doon sa tax dec, yung pa rin dating may-ari ang nakalagay. Uh, pag ibebenta mo ang lupa, pag minsan, nalilimutan na, halimbawa napakatagal ng panahon, ibebenta mo ngayon ang lupa, pag chinek ngayon ng buyer, wala naman sa pangalan mo pa yung tax declaration. So, saka, saka ka palang maglilipat ng tax dec. So, isinasuggest dyan, natin dyan, pag nasa inyo na ang titulo, bago ang titulo, ipalipat mo na rin yung tax declaration sa assessor's office. Okay. And finally, ah, ito. Maraming bumibili ng rights lang, yung mga rights lang. Ah, ang ginagawa namin dyan dito sa office namin, eh, transfer of rights lang eh. Unang-una, pag transfer of rights lang, hindi full ownership yan. Ah, maaaring ang nagbebenta sa'yo ay hindi tunay na may-ari. Siya ay pinagbigyan lang ng may-aring nakatira doon, na tumira doon, at siya ang namamahala. Ngayon, nangailangan siya ng pera, binenta siya, binenta sa'yo. Transfer of rights. O kaya naman, uh, yun nga, na, nakuha rin niya ng, ng sa ibang tao na rights din lang ang kanyang ano, pagkakabili. Meron naman sa gobyerno ang property, pero natayuan ng mga tao. Hindi naman nakikialam pa ang gobyerno. Ngayon, yung taong naka, o mga taong nakapagtayo doon ay ibinebenta, rights lang yon to use the property. Ngayon, ang problema, nabili mo one hundred thousand. After six months, ayun na pala, gagamitin na ng gobyerno. Medyo may problema tayo dyan. Yun lang, ang pinapaalala ko sa bumibili ng rights lang na hindi full ang ownership natin dyan. Maaring uh, mapaalis tayo anytime. Okay. So, ayan po. Ayan po ang mga ilan pang mga tips ko sa inyo. At uh, medyo napahaba ang aking vlog ngayon. Uh, para na, yan na yung mga tips ko. Yung mga hindi dapat gawin at iwasan sa pag, pagtransaksyon sa lupa. Ano po? Okay. So, hanggang dito na lamang. Sana po ay uh, meron kayong nakuha dito sa aking vlog. At magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Salamat po.